So during that time, wala kayong wala kayong hinagap, Colonel Acierto at General Villanueva, wala kayong hinagap na involved ang dating mayor po ng Davao sa drugs.
So minabuti po namin.
Mister Chair, uh,
Meron, ako po,
Ah, uh, yeah, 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 General Villanueva, sige po.
Mister Chair, talaga supportive ang...
Wala kayong hinaba, hinagap na ah, involved ang dating mayor sa drugs.
Wala po, Mister Chair.
Hindi nyo alam.
Actually, during the operation, yung actual operation, Mister Chair, nagtayo po sila ng command post just fifty meters away from the clandestine laboratory.
Yes. Sino po nagtayo?
Sila, uh, Mayor Duterte, si General Simeon Dizon, uh, Regional Director po siya ng P N P ng Region eleven, naandun po yung ibang mga konsehal ng Davao City at naandun po ang media while we were operating on the clandestine laboratory.
Mhm.
So, uh, talagang uh, ang iniisip namin, talagang uh, walang involvement ang ating pang, uh, ang ating mayor during that time sa Davao City.
Okay, uh, Colonel Acierto, what can you say about that?
ah, ako po, meron po ako naririnig na chismis-chismis pero wala po akong nakitang ah, ebidensya. At ah, in fairness po talaga, ah, talagang during our surveillance, hindi po nahagip yung pangalan ng mga Duterte. Hindi ko po, hindi po namin hagip in fairness.
Naglalaro lang naglalaro lang po ang isip ko dito, no, ah, sapagkat ah, may mga napatay na mga mayor na involved sa drugs, may mga napatay na mga high profile na involved sa drugs. Ano po ba ito? Ito po ba ay to annihilate the competition para isa na lang ang manguna dyan? O ano po bang palagay nyo, Colonel Acierto?
Sa aking pong assessment, ah, with yung kanyang pagproteksyon kay Michael Yang saka kay Alan Lim, ang akin po is ah, parang cover up po yung pagpatay niya eh, sa mga maliliit na ano, sa mga maliliit na uh, personality na involved sa droga.
Parang cover up yung assessment nyo.
Kumbaga is parang cover up po eh. Oo, cover up. Dahil ah,
Ba- bakit, bakit po nyo nasabing parang cover up?
kasi po ang namamatay is yung mga nasa baba, yung mga user. Yung kumbaga is mga end user. Tapos yung ah, medyo yung distribution, na yung mababang distribution. Pero yung source po, hindi po ginagalaw.